Hello ulit sa lahat. Mag-walking. Punta ako sa bus stop, guys. Parang na ako na ano, guys, parang na lasing maglakad ba. Yan. Sa kabila, maraming yan. Doon sa kabila, guys, yan ang kalsada. May mga bahay-bahay dyan. Time check ngayon, guys, siguro alas, wala pang three P M or mag three P M na. So maaga pa lang. Ito siya. Pwede ito gawing entrance or dito sila mag-exit. Yan ang hospital sa Eastbourne, guys. Eastbourne Hospital. So, yan. So, yan. <laughs> Yan, malaki yan hospital na yan din, guys. Dito lang ako dadaan. General Hospital. Busy na busy ang kalsada, guys. Friday today. Ang oras ngayon is mga mag three o'clock na. three P M three o'clock in the afternoon. So busy. Hindi siya masyadong busy today kasi walang klase. From Monday to Friday, walang klase. Off ang mga bata, mga student. Parang may one week sila na off. Yan. Ay, dumaan ang bus. Ito lang. Ang daming bus din dyan. Tumatakbo siya. Siya, pero I think hindi na makaabot. Ayoko na tumakbo. Yan ang bus. Single. Oops. Close ng pinto. Makaabot pa siguro siya, no? Wala na. Sarado na ang door. <laughs> <laughs> I know. They can always see in the mirror, you know.
Also,
They can see in the mirror. But they can't be bothered, I think.
yeah, still not quite still without me.
I know. Yeah. <laughs> You have a nice exercise of jogging. <laughs> Dito is restaurant dito guys, Road Mill. Masarap ang mga pagkain dyan. Yan. Hospital. Naawa ko sa matanda. <laughs> Tumatakbo. Maabutan ng bus. Yung asawa niya nakasunod. Pero hindi na may time kasi sila. Kung five minutes or two minutes lang or seconds, yun lang. Ayun. So, dito ang bus stop guys. May bus stop dito. So, dito ako maghintay until dumating yung bus. Ang bango dito guys. Meron silang ano dyan. Barbecue, road mill. Ay. Yan, dito sa loob. Yan. Tingnan mo ang mga kahoy guys. Lahat ganyan. Wala pang mga dahon. Yung may dahon yan lang. Yung makasurvive talaga sa winter. Sa cold weather. Yan. Pero nag-start na. Parang nag-start na ang spring. Yan. Hospital lahat yan dyan guys. Mga parking space. Kahoy. Yan. So dito kami mag, yan ang waiting shade. Mag, maghintay ng bus. Diyan sa may naka-black guys yan. Nakasulat dyan ang oras kung anong oras ang next, uh, ano, next bus. Thank you so much for watching everyone. Salamat sa suporta ninyo guys. Thank you, thank you everyone. Salamat guys. Thank you.